Hello everyone! Ayan, meron tayong nakuhang mga tangway o takway. Ayan, tingnan nyo yung ating mga nakuha. Ito yung mga ugat ng uh, ugat ng gabi. Ayan. Ugat siya ng gabi. Ang haba oh. Oh. Ang haba. So, ayan, tawag sa amin nito is takway. Sa iba, tangway. Ano ba? Takway, tangway. Ayan, comment nyo dyan sa baba kung ano yung tawag sa inyo nito, kung takway or tangway. Tangway? <laughs> Takway or tangway. So, ayan. Ano to? Ito yung aming julam for today. Ulam for today. Ito yung mga ugat-ugat na galing sa gabi. Ayan, galing to sila sa gabi. Comment nyo po dyan sa baba kung ano yung mga pwedeng uh, gawing luto dito sa takway. Ayan. Comment nyo po sa baba kung ano yung masarap na luto dito sa takway na to. Kung ano yung recipe na ginagawa nyo dito sa takway. So, ayan yung ano oh. Ito yung ano ng gabi. Ayan. Gabi yan siya, gabi. Ugat ng gabi. Ayan. So, yung ginagawang luto dito is ano lang yata to siya. Uh, linalaga lang. Laga lang siya tapos lagyan ng bagoong. So, yun lang yung ginagawang luto dito pang madalian. Pero hindi ko alam kung ano pa yung mga ibang luto na ginagawa dito o ibang recipe nitong ano na to. So, ayan, kaway-kaway sa mga kumakain ng takway dyan. Takway, tangway. Ayan, comment down below sa mga nakatry na nito. Sa mga hindi pa nakatry nito, ayan, subukan nyo itong takway o tangway. Ayan, thank you for watching everyone. Don't forget to follow sa mga hindi pa naka-follow dyan. At uh, pakishare po ng ating videos. Thank you, thank you po. God bless.